Wow, super ganda. Grabe mga ka-Onyx, no? First time ko nagpunta rito sa Mayon Volcano, no? Dito sa Cagsawa na walang kaulap-ulap. Talaga nagpakita sa atin itong uh, Mayon Volcano. So ibig sabihin, ang sabi nila pagka hindi virgin ay maganda ang kalooban kapag ka nagpapakita ang Mayon Volcano ng buong buo. Grabe. Kita natin yung kampana, ano? Yan. Ang sabi nila kung hindi raw virgin ang mga bumibisita ay magaganda ang kalooban kapag ka nagpakita ng buo ang Mayon Volcano. Eh, nagpakita ng buo sa atin ang Mayon Volcano. Ibig sabihin, kung hindi tayo virgin, maganda ang kalooban natin.
Group number five, boarding group number five. Group number five, all the remaining guests on flight five J nine zero one four.
Good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Daraga, Albay, sa Bicol. Oh, doon ako sa likod. Yes! Ganda. Narito na tayo sa accommodation natin at papasok lang tayo doon sa room natin bago tayo mag-i-start ng ating workshop. Sundan lang natin si ate, ano? Siya kasi yung mag-usher sa atin papunta sa ating accommodation. Napakaganda ng resort na ito. Wow! Okay, dito yung ating accommodation. First time natin na nakapunta rito sa resort na to. Pero maraming beses tayo nakapunta rito sa Bicol. Yan. Wow. Ganda. Napaka-relaxing. Salamat.
Wow! Nakita niyo yan mga ka-Onyx. Napakaganda ng view talaga. Talaga naman magre-relax tayo rito. So, yung kasama ko ngayon, no, pabalik tayo, papunta na tayo ngayon doon sa ating uh, workshop. Mag-i-start na. Then, saka na lang ulit natin i-enjoy yung paligid natin, no? Yung itong uh, buong resort na to. Napakaganda naman talaga. Grabe. Woo. Yung kasama natin talagang nag-i-enjoy din, ano? Okay. Balikan ko na lang kayo mga ka-Onyx later, ano? Opo. Good morning. Narito pa rin tayo sa second day natin sa Bicol at from Daraga Municipality sa airport ay nagpunta tayo rito sa Municipality of Malilipot. Yung ating uh, purpose dito mga ka-Onyx ay meron tayong national workshop with all the organic agriculture uh, focal person. At dito kami nag-meet para pag-usapan kung paano ba ang mga implementation, updates, and interventions and strategies na kailangan namin gawin para ma-promote pa ang organic agriculture sa mga tao, sa mga L G Us, at ganoon din sa mga farmers natin dito. So kasalukuyan tayo nandito sa aming resort, ano. Uh, ito yung itsura niya, napakaganda mga ka-Onyx, no? Relaxing. So may mga pool sila rito. Makita natin sa harapan, ano, may mga pambata, may mga pang-matured na mga pools. Sobrang ganda. Ngayong araw, ang ating activities mga ka-Onyx ay magkakaroon tayo ng farm tour. Ang purpose ng farm tour natin ay para maging aware din lahat ng mga participants sa lahat ng mga strategies, lahat ng mga uh, technical aspect in doing organic farming dito sa bayan o sa probinsya ng Albay. Actually, itong Malilipot, uh, Malilipot at Daraga municipalities ay masasakop ng uh, probinsya ng Albay. Sir, tama ba Malilipot? Uh, ano ito no municipality, ano? Okay, thank you sir. Salamat. So tama tayo, nanigurado lang tayo mga ka-Onyx kung anong uh, municipality ito. So tama, Malilipot Island. So enjoy lang natin mga ka-Onyx yung ating pag uh, iikot-ikot, no, habang naghihintay tayo ng ating breakfast. Actually, it's already six A M at ang ating breakfast daw ay six thirty. Then seven ang alis natin. So ito, isa ito sa mga kasama natin, ano. Yan. Good morning.
Good morning. Vlog ba yan, sir?
Hindi. <laughs> So, ito yung resort na to, no? Ah, napakalapad niya. <laughs> Ano bang resort ito? Sorry mga ka-Onyx, ano? Ah, ang ganda niya, mga ka-Onyx. Kita nyo naman, doon yan, bago tayo pumasok ay marami na tayong mga madadaanang napakagaganda. Grabe. So ito yung itsura niya. Meron silang mga sunflower dito. May mga manggahan, parang meron silang park. Napakalawak ng area na to mga ka-Onyx. Whew. So siguro punta muna tayo sa ating uh, punta muna tayo doon sa ating function hall para makapag-breakfast tayo. Meron din pala silang chapel dito mga ka-Onyx. At pwedeng, uh, eto, pwedeng tayong pumasok. Pero tayo ay papunta na doon sa function hall para sa ating breakfast. Ayan. Actually, dalawang uh, workshop ang narito ngayon na national workshop ng Department of Agriculture. Kasi kanina may nakita tayo mga kasama natin, ano. Kasama natin siya sa D A Mimaropa pero iba yung kanilang workshop. Sila yung nasa four Ks, no? four Ks is apat na <laughs> K. So, sorry, hindi ko masyado <laughs> matandaan kung anong meaning ng four Ks. Pero ngayon mga ka-Onyx, tayo ay papunta na rito sa ating function hall. So ito yung function hall, ito ay accommodation pa rin nila. So Gamboa's Orchard Office. Yan, accommodation tsaka parang kitchen nila ito mga ka-Onyx. Itong resort na ating uh, kung saan tayo ngayon narito, ang tawag pala rito ay Gamboa's Orchard Resort. So napakaganda ng Gamboa's Orchard Resort mga ka-Onyx. Yan, ito yung ating pinaka-function hall. So marami ka pang mapupuntahan na napakaganda rito. Itong harapan ng aming function hall, napakaganda mga ka-Onyx. Tingnan nyo naman, oh. Yan. Ang galing, ano? Wow. And then, dito na tayo aakyat para sa ating uh, breakfast. So, it's already six oh five A M and siguro naman nakaprepare na yung breakfast natin bago tayo umalis. Ito yung aming workshop mga ka-Onyx at kasalukuyan tayo nandito sa aming function hall. Ito yung aming function hall. So breakfast pa kaya wala pa yung ibang mga kasama namin. Breakfast muna tayo mga ka-Onyx.
Wow. Ang dami rin palang mga koi dito mga ka-Onyx, no? May dilaw, puti, pula. Ang galing. Napakaganda. Wow. Wow. Nagkakatuwaan sila, oh. Tuwang-tuwa yung mga koi. Okay. Katatapos lang natin mag-breakfast mga ka-Onyx at tayo nga ay pabalik doon sa ating accommodation. Then, tayo ay paalis na. Kararating lang ng iba natin mga kasama sa function hall para mag-breakfast. So tayo ngayon ay kasalukuyang pabalik sa ating accommodation. Morning! So mga kasama po natin. Ano. So pakita ko lang po sa inyo yung ating uh, accommodation dito. So ito mga ka-Onyx. Wow. Ito natin, ang ganda, no? Wow. So yung kasama natin dito sa accommodation, um, pito kami lahat na magkakasama sa isang accommodation. At ito yung aming accommodation. Actually, napakita ko na sa inyo kahapon mga ka-Onyx. Kaya lang yung loob ay hindi ko na ipakita sa inyo. Ito lang siya, and then yung labas, and then ito yung ambience niya. Makikita natin yung buong pool hanggang doon sa dulo. And then ito lang yung function hall natin, ano. So buksan natin, walang tao. Wala siyang tao mga ka-Onyx, no. Yan. Ito lang yung buong accommodation namin. Pito kami rito. And then dito sa loob, wala kasing pumuesto kahapon, ano. Pero pagdating namin, may mga tao na sa labas. Sa loob walang pumuesto, kaya dito na tayo pumuesto. So may, may T V, may aircon naman to. Ito yung pinaka-C R. Yan. Okay. Ah, uh, bihis lang ako, gayak lang ako para makapa, makapag-farm tour na kami. Aalis na kami at magpa-farm tour. So papakita ko rin sa inyo kung ano-ano yung mga iba-ibang klase interventions, strategies na ginagawa natin nila dito sa probinsya ng Albay. Dahil isa na ang uh, probinsya ng Albay ang nanalo sa isa sa mga pinaka-best province na nag-i-implement at successful pagdating sa organic agriculture. Sa Legazpi City tayo bago tayo dumiretso ng Daraga, Albay.
Farm tour na po tayo from Malilipot uh, Municipality. Papunta tayo ng Daraga City para sa ating farm tour.
Pero ang mga tourist na wala sente. Pero magkasente niya. Nag-agi na sa Daraga.
Wow, super ganda. Grabe mga ka-Onyx, no? First time ko nagpunta rito sa Mayon Volcano, no? Dito sa Cagsawa na walang kaulap-ulap. Talaga nagpakita sa atin itong uh, Mayon Volcano. So ibig sabihin, ang sabi nila pagka hindi virgin ay maganda ang kalooban kapag ka nagpapakita ang Mayon Volcano ng buong buo. Grabe. Ang swerte naman natin mga ka-Onyx, ano? So, <laughs> ayan mga ka-Onyx, ano? Actually farm tour talaga dapat yung pupuntahan natin dito. Kaya lang, dahil uh, along the way itong uh, Cagsawa, kaya idinaan lang tayo sandali rito. Siguro mga ten minutes to fifteen minutes lang tayo dito. Then pupunta na tayo dun sa ating uh, farm na kailangan puntahan natin. Dahil along the way siya, kaya idinaan lang tayo rito. Kita nyo mga ka-Onyx, no? Ang daming turista. Grabe! Sobrang ganda. Ang swerte natin. So iniwan na natin yung mga kasama natin, ano? Nauna na tayong bumaba para maipakita ito sa inyo. Dahil sandali lang tayo rito, mga ten or fifteen minutes. Punta na tayo dun sa ating uh, farm tour.
Wow! Grabe. Tignan nyo naman mga ka-Onyx. Ang dami ring mga turista makikita rito, ano, kung makikita ninyo. Wow! Andito na tayo sa pinakaharap mismo ng Mayon Volcano. Sobra. Ang dami rin nagpo nagpipictorial dito kung makikita natin, ano. So, let us enjoy the nature created by God. Wow! Hindi siya nakakasawang tignan mga ka-Onyx. Sobrang ganda. Sobrang clear ng sky. Walang ka harang-harang na ulap. Hindi gaya ng mga nakaraang punta ko rito, no? Sobrang dami ng uh, maulap. Hindi siya nagpapakita. Pero ngayon, wow! Napakaganda. Ang sabi nila pag nagpakita raw ang Mayon Volcano, virgin.
Virgin pa daw, sir.
Virgin pa daw.
So virgin pa tayo.
<laughs> Opo.
Ano?
Lalo si Ayo, sir.
Virgin pa tayo.
Very, very, very.
Pag hindi na virgin, ano ibig sabihin? Maganda raw ang kalooban.
Maganda sa loob.
Yo, maganda ang kalooban. Pero si Andrew, virgin pa talaga to si Andrew.
Ano daw, sir?
Ay, tayo pa ba? Dapat maintain.
<laughs>
Since twenty twelve, sir naman.
Wow, grabe. Ito po yung lumubog na simbahan dahil sa pagputok ng Mayon Volcano kung makikita natin. So halos kampana na lang yung nakikita natin dito at marami pang mga tinubuan na ng mga punong kahoy yung ating uh, yung simbahan, ano, yung tuktok, yung kung saan nakalagay ang kampana. Kita natin ang dami mga turista na nasa narito mismo sa ganda ng Mayon Volcano na to. So, iyan yung ating mga kasamang iba. So, kitang-kita yung Mayon Volcano, nagkakatuwaan sila. Wow, grabe. Wow, sa harapan lang natin ay may mga palayan. And then, makikita na natin ang Mayon Volcano na walang kaharang-harang. Napakaganda ng Mayon Volcano. Yeah. Ito po yung dating simbahan talaga ng uh, dito sa sa Daraga Albay. Makita natin ano. Uh, Yung halos binutas na lang nila ito para makapasok dito. Actually, bubong na ito, kaya ganito siya kabababa na lang makita natin. Ha. Ganyan na lang kababa itong simbahan. Pero ito, bubong na ito mga ka-Onyx, no? Bubong na ito. Kaya yun yung kanyang tore, yung kampana, makikita natin. Yan. So, ibig sabihin, talagang nilubog. Nilubog talaga ng lahar ng galing mula sa Mayon Volcano yung simbahan na ito. Kita natin, di ba? Ito yung mga rocks niya. So, ibig sabihin, ito talaga yung mga dati niyang bato noon pa man. Itong mga bato na nakikita natin dito. So, halos tuktok na siya. Ayan. So, ito yung pinakasimbahan niya. And then, ito yung pinaka-tore niya. Yung kampana. Ayan, dagsa pa rin yung mga turista, mga ka-Onyx. Kita natin. Ang dami pang mga dumarating na mga turista. Ito yung kampana. Makita natin yung kampana. Ano? Yan. Sabi nila kung hindi raw virgin ang mga bumibisita, ay magaganda ang kalooban kapag nagpakita ng buo ang Mayon Volcano. Eh, nagpakita ng buo sa atin ang Mayon Volcano. Ibig sabihin, kung hindi tayo virgin, maganda ang kalooban natin. Wow! May mga souvenir shop din dito na pwedeng bilhin for kids, pasalubong, and souvenirs na makikita natin. Gaya na ito. So may mga bags din. So maraming pwedeng gawin dito, mga souvenir. So bili tayo mga ka-Onyx. Yung para sa nilalagay sa yung magnet. Naalala ko yung pala yung pinabibili ng ating mahal na reyna, yung magnet. Maghanap tayo rito. Dito tayo banda sa unahan mga ka-Onyx. Ayan, marami yata tayo makikita rito, ano, mga souvenir na magnets. Tingin tayo. Ay, ay, may, nabu may nabili ka na?
Namili na po.
Buti ka pa. Maghanap nga ako ng magnet.
Para sa nanay ko lang, sir.
Ako sa aking nanay din. Hanap tayo ng magnet dito.
Ano po, palaba?
Magnet, magnet.
Magnet.
Ay, mga panghilot.
May magnet kayo ate? Saan?
Kasi,
Ayan lang.
ano po siya, yung mga laba po, one hundred. Ito po, tatlong piraso.
So ito yung nabili natin. Uh, gawa siya sa volcano ash. Gawa sa lava, no? Kuha siya, uh, ginawa siya. Tama ba? Ang tawag, gawa sa lava?
<laughs> Opo, gawa sa lava.
Gawa sa lava. And then, ito naman, gawa sa rubber. So, pangregalo natin sa ating mahal na reyna.
<laughs> one seventy po.
Okay, magkano lahat? one seventy. Okay, bayaran na natin at paalis na tayo mga ka-Onyx, no? Kasi ten to fifteen minutes lang tayo.